Hello, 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 hello. Ayan guys, magandang magandang hapon. Andito nga pala ako sa kainan, kung saan buffet na restaurant. Hindi ko na lang binanggit kung saan, ano pangalan ng restaurant din pinuntahan namin. Pero isa sa mga sarap na kainan at marami kang putahe mapipilian talaga guys. Kaya yan, enjoy lang tayo guys. Ayan, nasaya ako dito. Ayan, para sa ano pa lang yan, pero babalik pa rin ako mamaya. Alam naman, isa sa mga paborito ko yung buffet talaga. Gusto ko pa naman, pwede lang halos lang mga putahe, eh, matitikman ko talaga. Kaya guys, masaya-masaya ako dahil dito ako dinala ng kaibigan ko na matagal na kami hindi nagkikita. Pero pag nagkita kami, kung anong mga chika-chika, mga pinag-uusapan namin, hindi pa rin nawawala yung mga friendship namin kahit madalang lang kami magkikita. Pero pag nagkita kami, ang saya-saya namin. Kaya ito, masaya na ako kasi nga nagkita kami, magkasama kami dalawa, at dito pa niya ako dinala sa kainan, sa buffet. Alam niyo, paborito ko talagang buffet guys. Wala akong masabi talaga. Sulit-sulit talaga yung kung sino man maglilibre sa akin, sulit-sulit talaga yung pagbabayad niya sa akin. Kaya yun, kainan tayo guys, habang nakikikwentuhan kami, sabay walang tigil kainan, alam naman. Kaya excited lang ako sa kainan dahil iba-iba klaseng ulam ng pwede natin kainin. Ayan guys. Ang dami natin pinag-uusapan kung ano mga pinagagawa namin. Ayan, alam naman pag nagkikita kami, eh, halo-halo mga pinag-uusapan namin, mga chika-chika namin, lalo na pambihira lang kami nagkikita-kita. Kaya yun, saya-saya namin guys, talaga kain ng, ako naman ito, walang tigil na kain-kain, alam naman, paborito ko talaga guys. Kaya mamaya niyan, babalik pa ako, kukuha pa ako yung mga hindi pa ako tinikman o yung paborito ko, nasasarapan ako, yan, binabalikan ko talaga guys. Kaya yan, happy-happy ako talaga. Kaya sana maulit muli ito. Kaya maraming maraming salamat dito mo ko dinala. Bye!